Kung makakita ka ng isang teenager o adult na biglang nag-collapse, mahalagang kumilos ng mabilis. Ang pagtulong sa pagligtas ng buhay ay mas madali kaysa sa akala mo. Ginagawa mo ang hands-only CPR sa isang adult nang dumating ang AED. Naipwesto mong face up sa firm at flat na surface ng tao at ready kang ipagpatuloy ang hands-only CPR gamit ang AED. Dapat mong alisin ang lahat ng damit na nakatakip sa dibdib dahil hindi dapat ilagay ang AED pad sa ibabaw ng anumang damit o alahas. I-on ang AED at sundin ang prompts na magsasabi sa iyo ng lahat ng kailangan mong gawin. Tanggalin ang backing mula sa mga pad. Siguraduhin na walang nasa pagitan ng pad at hubad na balat ng tao.
Plug in pads connector.
Isaksak ang pad connector sa AED kung kinakailangan. Sundin ang mga prompt at hayaang mag-analyze ang AED.
Analyzing heart rhythm. Do not touch the patient.
At siguraduhin walang humahawak sa tao. I-analyze ng AED ang heart rhythm. Kung sasabihin sa iyo ng AED na hindi kailangan ng shock, ipagpatuloy ang hands-only CPR.
Shock advised. Charging. Stay clear of patient.
Kung ang AED ay nagpapayo ng shock, magbigay ng shock, sabihin ng malakas ang "clear" at siguraduhin walang humahawak sa tao. Pindutin ang shock button.
Deliver shock now. Deliver shock now. Shock delivered.
Ipagpatuloy kaagad ang hands-only CPR hanggang sa dumating ang tulong o hanggang i-prompt ka ng AED na mag-pause. Malamang na kakailanganin mong ulitin ang ilang cycles ng compressions at shocks.
Start CPR.
Sundin ang prompts mula sa iyong AED hanggang sa dumating ang tulong. Muli, kung makakita ka ng isang teen o adult na biglang nag-collapse, huwag matakot na simulan ang hands-only CPR. Tandaang tumawag sa 911 at sabihan ang isang tao na kumuha ng AED, pagkatapos ay i-push ng madiin at mabilis sa gitna ng dibdib hanggang sa dumating ang AED at tulong. Your actions can help save a life.